We are well established that we have a very successful
Skyline.
Days and they knew this was coming. We knew the hospital was coming, but just that extent. And therefore, we're moving 32,000 people a day to and from.
Nilagyan niya nila ng gano'n, no? Buhangin saka tubo. Pero ngayon, inaalis na naman yata nila. Nilagyan nila ng tubo para yung tubig pumunta sa gilid at hindi maipon sa gitna. Pero wala nga tubig dyan. Doon na dumaan yung mga sasakyan sa gilid. Traffic actually. Oh. Doon na, hanggang doon na. Yung iba dumadaan na rin dito sa highway kung single na motor. Yan. Nilagyan ng parang tubo para hindi maipon yung tubig sa gitna. Pero ngayon inaalis naman. Hindi ko alam kung bakit. Tapos yung mga sasakyan sa gilid dumadaan. Wala eh, iikot pa sila kung saan tapos di naman pala okay. Hindi mala. Alikabok na nga oh, kasi galing sila sa disyerto. Daming lamok. Clear na. Nalis na yung kanina dyan. Nag-ano sila ng truck. Ayan, oh, wala na. Hindi na siguro malakas yung ulan mamaya.